So hi guys! Welcome back to Mrs. R-TV. So for today's video, ang isi-share ko naman sa inyo ay kung paano or saan nyo makikita ang mga binivisit ng partner nyo na profile sa Facebook. Or kung sino-sino ang mga binivisit nila sa Facebook account nila. So kunyari, meron siyang tinitingnan na profile or meron siyang ini-stalk pero hindi nyo na makikita sa search history kasi binura na niya. Or kahit dumaan lang sa wall niya tapos na-click niya, makikita nyo pa rin kung sino yon. So, first nyong gagawin, i-update nyo lang ang Facebook app ng partner nyo, i-update nyo sa Play Store kasi yan ang gagamitin nyo. I-update nyo lang sa latest version. So, after nyo i-update, i-open nyo ang Facebook app. Okay, so kunyari, ito i-click ko to ha. So, ayan, na-visit ko na ang profile. So, ngayon back tayo. Tapos, i-search ko naman dito sa taas. So, i-search ko dyan si Marlichel. So, binisit ko yung profile niya. Tapos, back tayo. So, ayan. Tapos, i-delete ko to. I-delete ko siya ngayon. So, hindi nyo na makikita. So, ang gagawin nyo, i-refresh nyo lang ang Facebook app. Tapos, i-open nyo. Tapos, balik kayo dito sa search history. So, wala na kasi na-delete nyo na kanina. So, ang gagawin nyo, i-click nyo tong see all. O, diba? Diyan nyo makikita ang lahat ng sinisearch or vinivisit ng partner nyo sa Facebook. So, itong si Mini Centro sa baba, ito yung dumaan lang kanina sa wall. Tapos, kinlik ko. Tapos, ito namang si Marlichel, yan yung sinearch ko kanina. So, hindi kasi yan madidelete ng basta-basta kung hindi nyo i-clear all. Ayan. Ganun lang kadali. So, that's it guys for today's video. So, sana nasundan nyo ang tutorial ko. So, kung bago ka pa lang at hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, huwag mong kalimutang mag-like, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga new uploads ko. Thank you so much for watching.